Ayan, my favorite Nepo baby.
Uy! Sa mga paakyat pa lang dito sa taas, when I say hep hep, you say hep hep! Don't touch it.
Ganda niya, akin na lang.
Akin na. Ah, so, sorry, sorry. Hello kayo guys sa vlog natin ngayon. Hi everybody!
Hi!
We're getting ready mga ka-Twinkle dahil ito ang ating first live semifinal round na everybody. And nakaka-excite na. Actually, na kanina pa lang naririnig ko na yung mga kids na nag-rehearse. Grabe yung mga kanta nila, talagang pang-contest. Pang-contest talaga lahat. At na-excite ako na mas marinig ko ng personal mamaya. Do I look pretty? Can you tell me? Be honest. Oh, you were here. <laughs> Alam mo na, tuwang-tuwa ako pag nakarinig ako ng ganun. Meron nga akong na-shoot na kumakain kami ni Nonrep tsaka ni Silvio. Eh, syempre yung accent ng mga British, di ba? Sabi ni Silvio, "Mama, bakit iba po yung salita nila ate?"
Bakit may salita nila ate?
Akala ko dinaya.
So, in-explain ko kay Silvio, bakit iba yung salita nila? Kasi iba yung language nila. Nasa ibang country kami. Hindi sila taga-Philippines. Kasi Silvio nakaganon lang sa akin. Hindi, hindi sila taga-Philippines. Taga, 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 taga London po sila. Oo, kasi nasa London po tayo ngayon. Tapos merong mga, ano, mga American. Siyempre, puti ang hair. Mga mestiza, di ba? O, tinatanong niya, "Mama, bakit white po yung hair nila?" Ganon. Para, para kami nagtutour na meron kaming, ano, lesson plan. <laughs> See you guys. Do I look pretty? <laughs> Pictorial muna tayo, guys. Sino yung nandyan? Ate Jolens! Hi, Ate Jolens!
Ayan, my favorite Nepo baby.
Uy!
Grabe yung katas ng flood control, oh.
Uy, ano ba huwag niyo pinapakita yung Hermes?
Enjoy mo naman yung flood control natin.
Ha?
Enjoyin mo naman yung pondo natin.
Ayoko, be. Baka naman makakasuhan pa ako.
Yes! Princess ba yan?
Ano naman kayo makabayag sa akin? Sir Gary, nakalive ako sa TikTok. Hello po.
Everyone. Uy, ano ah, pray nyo kami ah, kasi medyo nakaka-tense talaga to.
Yes. Thank you, Sir Gary.
Sana mag-enjoy kayo.
Yes, sana po.
Tsaka, ganda, no?
Sir Gary, small thing. <laughs> Miss Reg! Miss Reg, nakalive ako sa TikTok. Hinahanap kayo nila. Miss Reg! Magpapaspa po ba kayo sa aming happy ending? <laughs> Ay! <laughs> Let's go, guys! Ilang minuto na lang, mag-start na tayo. Everybody sa live natin, semifinals. Excited ako. Lalo mapanood yung mga kids tonight. Let's do this. Woo! Let's go!
Just one question, one word lang. How do you feel about our live semifinals? Judge Angeline, one word.
Blessed! Oh! Blessed ako na ma-witness ang mga talented nating mga kids ngayon.
And us too.
One word lang, one word.
One word, blessed.
Oo nga eh. Blessed. Okay, maraming maraming salamat.
Kisha! Kisha, totoo sinasabi ni Sir Gary, sobrang mas lalo kang gumaling tonight. Super confident mo while singing at gustong-gusto ko yon, lalo yung control mo sa mga high notes, yung emotion ng kanta, swabing-swabe, kung gaano kaamo yung mukha mo, Kisha, ganun kaganda at ka-sweet yung boses mo. Gusto ko sa'yo kasi pag tinitignan kita, parang napaka-inosente mo, pero pag kumakanta ka, ang powerful. Everyone, first live natin ay tapos na and nakita nyo naman kung gaano kasaya pag live din kasi talagang ang ingay ng audience at sobrang nagulat ako na ang huhusay talaga ng mga kiddie hopefuls natin. Ang gagaling nila. And bukas, meron pa tayong tatlong kids na magpe-perform at eto na sila.
Kami na po yun. Kaya ready na po.
<laughs> See you guys! Indonesia! Indonesia! Philippines tayo na. See you guys! Hi guys! Korean-Korean ang look natin ngayon. At syempre dahil day two na ng ating semifinal round. Kita nyo naman ang aking favorite color, ang outfit ko guys. I love it. Thank you, Jem. Thank you, Tin. You the best. So meron pa tayong tatlong uh, kiddie hopefuls na magpe-perform tonight and malalaman na rin natin ngayong gabi kung sino yung papasok na tatlong kids para makapasok sa ating uh, grand finals. Exciting! Oh, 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 oh.
Ha?
Ako ay puno ng balete. <laughs> Tabi-tabi. Sabihin niyo muna, tabi-tabi po.
Good evening, Kapamilya, Kamanila, K A to Z, all over the world! Hi, Idol
And gusto ko mag-thank you po kaming lahat dito sa Idol Kids Philippines. Maraming maraming salamat sa sa mga sumusuporta. Susimula pa lang po ng audition round. So thank you very much po sa inyo.
Ano po ito? Video, video greet?
Lourdes, video greet.
Lourdes Dison?
Dison.
Kaibigan niyo po?
Pinsan ko.
Pinsan niyo? Ba't di kayo bumati? Pinsan niyo pala. Hindi ko naman kaano-ano yun. Pinsan niya, di batiin mo, mas close kayo. Pambihira ko. Hi, Ate Lourdes Dison. Si Angeline po ito. Happy, happy birthday at dahil special day nyo, may special na taong gustong bumati sa inyo, ang pinsan nyo. Happy birthday po. See you soon. Guys, nakita nyo naman yung mga kids. Medyo dun po ako nagiging mahina kapag nakikita ko silang umiiyak kasi alam na alam ko yung pakiramdam nun. Pero kailangan, di ba? Kailangan, di ba? Woo! Alam nyo guys, syempre bilang mga judges po ng uh, Idol Kids, kailangan din talaga namin gawin to. Kailangan namin silang i-comfort. Kasi para sa kanila medyo mahirap patanggapin yung ganun. Unlike sa mga adults, di ba? Pero I'm sure mas masuhusay ng husay ang mga batang ito. Grabe, no? Grabe yun, no? Grabe yung ganun. Ang hirap. Pero tingnan mo naman, nung sinabi ko sa kanilang laban, ha, laban, yun yung gusto kong marinig. Kahit na nag-iiyakan sila. After ng iyak, lalaban tayo.
Oo, yung mga kids.
Di ba, J K? Yung sinasabi ko, J K ba yung two five dyan?
Dagdagan ko pa yan.
Gawin mo na kayong two eight.
five K ko na.
<laughs> Grabe ka naman, J K. Huwag naman gano'n.
Sorry po.
Sa, pas sa Pasko mo na ibigay.
Daan lang po.
Ikaw naman, no?
Ay, hindi.
Para pang...
Every week hanggat matap hanggat matapos yung ano. Oh, magkano tuloy?
Eh! Oh, di ba?
Boy, magkano tuloy? Magkano yun?
Nakaka... <laughs> Uy!
Sorry. Hindi, walang kids, walang kids.
Everybody, katatapos lang ng ating day two semifinal round.
Yeah! Abangan! Next week ang Idol Philippines! Kids!
Sabi ni Nanay, Idol Philippines. <laughs> Ilan ang F sa Philippines? <laughs> Matasik yung... Thank you everybody. See you next week.
Yeah! Bye!
Lalagyan lang natin ng konting. Kasi halata yung ano natin, medyo nahalata yung nasa loob. So lalagyan natin ng konting variety. <laughs>
Nagla-live selling ka na naman. Kapit na sa huling linggo ng live semifinals ng Idol Kids Philippines!
Be. Ikaw naman, be, nagugulat naman ako sa'yo, be. Ate Hazel, bakit ka naghuhubad? Maraming to! To! Alright, day three done, guys. Kita nyo naman ang mga nag-perform ngayon, nakakatuwa and medyo maulan. May isang shoot pa sana kami sa labas pero hindi na namin nagawa kasi po umuulan pa. So I'll see you tomorrow, everybody! Bye! Tignan niyo, guys.
Wow!
So ngayon, kuha kayo isa-isa. Tapos, guys, pag nakakuha na kayo, lalagyan nyo ng sa ibabaw nito.
Wow! Oh, star! Wow, very Koreana ka naman dyan, te. Anyong sa'yo!
Nasaan ang mga magnakaw? Asan ang mga, asan ang mga nagnakaw?
Lagot kay attorney. Attorney makaspa.
Ito ang mga nagnakaw? Best friend ko to ah.
Salamat po.
Ang C E O at ang congressman.
Congressman, tsaka si Doktora.
Wala ka naman lang na.
Kapit na dahil ito na ang huling gabi ng live semifinals ng Idol Let's do this!
Kasi ikaw, kahit mga nung nag-audition pa lang kayo, talagang isa sa hinahangaan ko sa'yo bukod sa napakagandang boses mo, ay yung pagiging uh, positive ng aura mo bilang bata. At sana yun ang huwag na huwag mong aalisin. Okay? So, congratulations.
Sumigaw lahat ng nagagandahan kay Angeline! Salamat, Doc. Salamat. Ayan, palakpakan natin si Clyde! Dahil pasok na siya sa ating Grand Finals. Guys?
Sa mga paakyat pa lang dito sa taas! When I say hep hep, you say! Hep hep! Hep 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 hep! Regine! Regine, Regine! Regine! Regine, Regine! Regine, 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 Regine! Kagaya ng mga sinabi nila, excited ako na, na ma-witness kung kaninong pangarap na naman ang matutupad sa Grand Finals ng Idol Kids Philippines and kung ano yung alahas na gagamitin ni Miss Reg sa Grand Finals. Excited!
Nagsasalita pa lang siya, tumatawa na ako. Hindi ka na doktor ngayon, be?
Be, nagbago na ako! Tingnan nyo guys, katatapos lang namin dito <laughs> mag-shoot sa labas. Buti na lang hindi umulan, medyo umaambon kanina and we're so happy na natapos po namin ng maayos ang work today. Very excited ako sa Grand Finals next week and thank you very much sa mga sumasama sa lahat ng mga tapings namin and sa live, sa live semifinal round. Ayan, di pa tapos sila Rob. Thank you very much everybody. See you next week. Bye-bye.